Basher ng Eat Bulaga, pinahiya ng katotohanang nangyari. Taong twenty twenty-five, taon pala ng Eat Bulaga at mga Dabarkads, mga netizens masaya sa mas pinalaking studio ng Eat Bulaga. Talaga namang naging masaya ang lahat, nang makita na nga ang mas pinalaking studio ng Eat Bulaga, noong unang live ng E B January one, twenty twenty-five. At dahil bagong renovate nga ang studio nila, sa kaparehong address pa rin, gaya nga ng una na rin nating napag-usapan noon. Ay syempre, ay may bagong ang segment ang Eat Bulaga, na The Clones, na gaya nga ng dating segment noon ng Eat Bulaga na Ikaw at Echo, na kung saan ay ang mga contestants dito, ay dapat kaboses ang idol o ang mga ginagaya nila. Na talaga namang approved din sa mga netizens na nag-comment sa kanilang YouTube livestream. Ngayong twenty twenty-five din nga, ay tila taon nga ito ng Eat Bulaga, dahil bukod nga sa bagong renovated na studio nila at bagong segment, ay matatandaang may sinabi at nagbigay ng patrivia si Boss Joey, noong unang araw ng taon twenty twenty-five January one, ay ang twenty twenty-five daw ay ang taon ng Eat Bulaga, dahil ang number two sa twenty-five, o ang pangalawang letter sa English o Tagalog alphabet, ay letter B, at ang number five naman, o panglimang letter sa English o Tagalog alphabet, ay letter E. Na kung titignang mabuti, ay E B kung babaliktarin. Dagdag pa nga ni Boss Joey sa isa niyang interview kay Miss M J na, taon namin yan, B E, let's B E B. Kaya naman, ay taon nga daw ng Eat Bulaga ang twenty twenty-five, na makikita naman ng maganda na nga agad ang pasok ng taon sa ating mga Dabarkads, dahil nga sa mas pinalaking studio nila ngayon, na kung saan ay mas marami na nga ang makakapanood. At dahil sa mas pinalaking studio na nga ng Eat Bulaga, ay paniguradong mas magiging maganda at masaya pa ang Eat Bulaga Olympics, ganun na rin ang mga games na paglalabanan dito ng parehong team.
Dagdag pa nga dyan, ang ikalawang kabanata ng The Kingdom, na sinabi din ni Bossing sa isa niyang interview kay Miss M J, na kung saan ay dapat nga daw abangan ang kahahantungan ng The Kingdom. At kung papayag daw si Ryzza Mae, na maging isang punong babaylan. Na biro man o hindi, ay kaabang-abang na nga ang ikalawang kabanata ng The Kingdom. Nauna na rin nga nating napag-usapan noon, na sa mga hindi pa nakakapanood ng The Kingdom, ay showing pa rin nga ito hanggang sa January seven. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, tila napahiya naman nga ang ilang bashers ng Eat Bulaga, sa nangyari sa pagpasok pa lang ng taong twenty twenty-five. Yan nga, ay matapos nilang i-comment, at sabihin sa pagpasok pa lang o unang araw pa lang daw ng twenty twenty-five, ay mas tataas pa daw ang views ng It's Showtime kung ikukumpara daw sa Eat Bulaga, at paulit-ulit pa daw ngang tatalunan ng Showtime ang Eat Bulaga. Pero, totoo nga kaya na babawi daw ang Showtime, na kung saan ay mas dadami pa daw ang kanilang views ngayong unang araw ng twenty twenty-five? Mukha ngang hindi nga ito ang nangyari, dahil kung titignan nga ang views ng Eat Bulaga noong unang araw ng twenty twenty-five, ay makikita pa rin nga ang dami ng mga nakatutok sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Na kung ikukumpara nga naman sa YouTube livestream ng It's Showtime, sa kaparehong oras, o isang oras pagkatapos magsimula ang kanilang YouTube livestream. Na kung saan ay makikita nga ang ipinagkaiba ng views nila. Pero, ngayong Huwebes naman, January two, twenty twenty-five, ay makikita pa rin nga ang dami ng mga nanunood at mga nakatutok sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Na kung ikukumpara nga naman sa YouTube livestream ng It's Showtime, sa kaparehong oras din. Na kung saan, ay makikita ngang nanatili na nga ito sa mahigit fifty K. Pero, kung ikukumpara naman sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay makikita ngang unti-unti pa nga itong tumaas pa, at umabot pa nga ng mahigit ninety-one K. Pero, tila hindi naman na gumalaw pa ang views ng It's Showtime, na mapapansin pa ngang bumaba pa ito.
Sabi pa nga ng isang comment sa ating mismong channel, ay kaya lang daw natalo o mababa ang views ng It's Showtime, ay dahil replay nga naman daw ito, lalo na nga noong December thirty-one, twenty twenty-four sa isa nating video. Pero, matatandaang kahit nga noong free-recorded nga lang ang Eat Bulaga, lalo na nga noong December sixteen, hanggang December twenty-one, na kung saan ay talaga namang nanatili pa rin talagang mataas ang views noon ng Eat Bulaga, kahit hindi pa nga ito live noon. Na napag-usapan na rin natin noon. Ganon na rin nga noong mismong araw ng Pasko December twenty-five, twenty twenty-four. Na kung saan ay makikita nga ang pinagkaiba ng dami ng mga nanunood sa dalawang noontime show. At mapapansin din nga kung anong noontime show ang pinipiling panoorin ng marami sa mga netizens, kahit na Pasko. Kaya naman, ay hindi na nga ito kagulat-gulat pa, na mas marami pa rin talaga ang manunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, kahit noong January one, twenty twenty-five. At kahit pa nga sa ikalawang araw ng January, January two, twenty twenty-five. Na makikita ang laki ng lamang ng Eat Bulaga. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?